Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Continue na po tayo at ibigay kay Ate Margie Balintad. Ate Margie Balintad, good evening sa iyo, Ate Margie. Ate Margie. Te, uh, unmute. Click unmute sa screen.
Yes po, rice.
Ah, hello.
Hello po.
Okay, go ahead, te, go ahead.
Eh, an- ano po ba yung tamang pangtakip sa images during the Lent po?
Ay, maganda dyan, Brother Angel. Ano daw ang magandang ipantakip sa mga imahe during Lenten?
Magandang tanong yan, ano? So, alin, sino bang, alin ba tatakpan mong imahe, sister? Yung imahe sa inyong bahay?
Hindi po, Bro Angel, sa ano po, sa simbahan po kasi namin and dun sa Barangay Lemo po.
Hmm.
Nakita ko po kasi yung pinantakip po nila is kulay red. So nagtataka po ako kasi lahat ng simbahan is violet po yung pantakip sa mga santo po. Eh nagtaka po ako bakit red yung pantakip nila po.
Ay, oo, no? So actually, vi- violet lang talaga. Bakit, bakit red, no? Sana sinabihan mo sila.
Yun nga po,
Violet po yan. Uh, actually, hindi siya violet. Purple talagang ano niya, no? Uh, hindi, hindi sinasabi lang ng violet, but uh, mas ano siya yung purple po. Even in the Bible, purple nakalagay, no? So, in, in purple talaga. So, bakit kaya red? Uh, uh,
sinabihan ko, bro, sinabihan ko po yung ano po, yung choir. Tapos sabi po ng choir sa akin, wag ka nang umimik kasi yan yung sabi ni Father, <laughs> sabi mo.
oh, um,
Ay, yun pala.
Yung Parish priest. <laughs>
Sabi ng <laughs> parish priest daw, eh, authority yun, wag mo na masyado intindihin yung kapatid. Um, kasi ba, pagka ganyan, baka may sarili sila. Siyempre, no, baka may, may, may alam siya na sari, may aral na ano. Kasi ang, ang red kasi, no, actually may spe, nung ano, red tayo, no, Sunday, no, no Sunday, red yung ano namin noon eh, uh, sa church. So, pero yung pag-cover, um, hindi, wala pong ano, walang nakalagay na ano, no, walang nakalagay na ibang ano sa lahat ng, sa buong mundo, no, uh, wala tayong ibang ano, wala tayong ibang color na pinantatakip kundi yon. So hindi natin alam, baka may dahilan si pa, si Father. Sana sunod tan- kung may alam kang ganyan, uh, i-ano mo na lang kapatid, itanong mo kay Father, bakit po red? Yun lang, para mas mas ano naman, di siya maano. Pagka nakita mo si Father, bakit po red, bakit po sa iba ay purple po yata or violet, no? So um, ito yung nakalagay rito, uh, what's the color of uh, Lent, no? Uh, uh, to be co- for, for covering, no, the saint, no? Um, talagang covered during Lent lang, purple lang talaga, walang na ibang ano. Uh, bakit? Bakit ang purple? Because uh, uh, kasi po ang ang purple color kasi, no, it's a color of penance, sacrifice, no, at uh, repentance, no? So wala eh. Um, tinitingnan ko rito, wala po. Talagang purple or violet lang po, kapatid. Mm-hmm.
Okay, uh, Ate Margie, meron ka bang second question? Hello, click unmute.
Wala na po, bro. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo po, Bro Jando at Bro Angel, Bro John Lee.
Mm-hmm.
Okay.
Salamat po sa Diyos. <laughs>
Thank you. Ayan. Okay na si Ate Margie. Dito naman ako ngayon kay... Wait lang. Ba, Ate Juliet!
Good evening, good evening. Narinig po?
Ah!
Hello.
Ik- ikaw yan, te?
Okay. Good evening. Salamat. Opo, opo.
Ah, kasi mukhang ng iba boses. <laughs>
<laughs> Ako to. Ako to.
Ah, sige, go ahead, te.
Okay. I-address ko to kay ano, kay Brad Wendell Talibong.
Ah, mukhang may pumapasok na net, oh, na net.
At
Ewan ko lang. Sige, continue, te. Observe ko itong na net kung ito ba ay alien. Sige, go ahead, Ate Juliet.
Ah, itanong ko to kay Brad Wendell na kasi binigyan ako ng himag, binili daw ng online, himag na may oil yun. Kasi lumalabas kasi yung mga allergy ko ba, binigyan ako ng tita ko. Sabi ko, saan to galing? Sabi daw, sa online binili. Binatakot ako kasi baka may ano yan, may orasyon.
Hmm.
Yun, Brad.
Ano yan? Ano yan tanong mo, te?
Ang tanong ko, yung himag na binigay sa akin ng tita ko na binili sa online.
Himag?
Kasi himag, himag po, himag, himag na, himag na gamot na may oil na pang ano daw, panggamot.
Gamot sa?
Panggamot. Gamot sa mga may sugat, allergic, o ubo. Parang daming gamot daw yun. Maraming magamutan.
M- mga, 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 mga ugat-ugat yan, te?
So yung himag na yun, mm, na may oil.
Uy!
Binili, binilad, binili daw nila sa online. Yung nagbibili daw dyan sa online ng himag oil.
Teka.
Sabi ko, baka may ano yan, baka galing yan sa mga manggagamot.
Himag oil.
Natakot.
Tingnan ko ano yung...
Mm-mm.
Ay.
Oo.
Tingnan, eh, tingnan ko ano yung himag oil. Ngayon pa ako nakano dito, ha.
Pero sa online, binili nila sa online.
Him... Himag oil. Brother, wala si Brother Tata tsaka Brother ano eh.
Ano?
Itanong sana natin ito ano? Herbal to eh.
Himag herbal oil. Oh.
Oh, Himag Herbal Oil.
Mm, mm. Herbal medicine po, ano po tayo dyan, no? Uh, biblically, ang mga herbal medicine po, ano, kala, kaya lang, uh, wala lang, ano, wala lang dapat na orasyon dyan nung ginawa, no? Pero uh, biblically, uh, Ecclesiastico chapter thirty-eight verse one to four, halamang gamot po talaga eh nasa Biblia yan, no?
Nga.
Uh, marami ka mababasa sa Biblia ng mga halaman na ginagamit sa panggamot sa may sakit. So herbal herbal medicines, herbal oil, uh, wala pong problema yan kapatid, no? Um, kaya wag lang yung kung, kung yung ang problema nag yun nga lang, no, yung naging problema diyan yung pinanggalingan, no? So pero kung talagang sa mga tinatawag natin mga herbalist, no, may mga herbalist talaga na magagaling na doktor na nag-aral talaga diyan, eh lalo na kung wala namang bulong-bulong yan, pwede po yan, no?
Yes, yes po, yun po.
Pero uh, um, yun nga lang, anong gagawin mo diyan kung ano yan, no?
Hindi naman, Dok. Hindi pa.
Uh, pero herbal itself, lahat po ng na nakikinig ngayon, yung herbal medicine, uh, siguro mas maganda, uh, ano natin, no? Pray natin yung healing concili- con- con- consecration. <laughs> So, uh, i-break mo na lang.
I-break po.
Oh, mas sigurado. Yan, gano'n. I-break mo na lang bago mo gamitin.
Ah,
Parang yung pagkain lang din. Di natin, di, kami rito, lahat ng kinakain namin dahil sa Japan kasi, uh, itong maraming mga Diyos-Diyosan dito at uh, lahat ng mga farm, kung ano-ano dito, puro Diyos-Diyosan, no?
<laughs>
So, kahit healthy yung mga ano nila, pero lahat ng ano namin, <laughs> sinis, maya-maya nag, nagbe-break, uh, nagbe-break kami, no? Ng seal and consecration kasi um, yun nga, kahit kay mga bahay, building, may mga nakalagay na dragon. <laughs> So, yun.
Mm.
May
So, yun na lang ang pinakamagandang gawin natin, break uh, the seal and consecration. Alam niyo naman po yung prayer na yun, no po?
Yes po.
O, yun. Mabisa na po yun para safe tayo, kapatid.